Alas otso nga ng umaga, lumabas na nga ako ng kwarto para nga maglinis dito sa labas.
Sila
Geraldine naman at saka si Carlos, umalis nga sila, pumunta sila ng Biñan para nga mamalengke.
yung dalawang
Ang bata nga, maaga din nga silang gumising kasi nga gusto nga sumama. Hindi rin kasi nagpapaiwan yung mga yun kapag aalis nga sila.
iniiyak
Iyakan lang din talaga yung mama at papa nga nila kapag hindi nga sila isama.
kapag kama.
Ganitong oras nga sila na mamalengke, tumatagal din talaga sila ng mga tatlong oras. Kasi nga madami ng sasakyan kapag ganitong umaga, kaya tinatraffic na din talaga sila.
Kasi kapag
Kapag andito nga ako sa bahay, as usual, ito ang mga kaharap ko, yung malalaking kaldero, yung mga pinaglutuan nga ng pares.
pagkatapos
Tapos nga mag-edit ng mga kung ano-ano nga mga video.
pag
Huhugas na nga ng malalaking kaldero yung ginagawa ko.
pagka
Magluluto naman ng mga pagkain nga namin, si Geraldine na nga yung gumagawa nga nun.
so
Sobrang tagal ko na rin talagang hindi nga nakakapagluto. Ang alam ko lang ngayon ay puro kain nga lang. Kahit nga kapag andun nga ako sa suka tumutuloy, hindi rin talaga rin ako nagluluto doon. Kapatid ko nga lang nga din, kaya hindi ko alam kung masarap pa ba talaga akong magluto. Parang biryani na nga lang ang alam kong lutuin ngayon. Speaking nga sa biryani, isang buwan na rin talaga akong hindi nakakapagluto nun dahil nga si Geraldine na yung gumagawa.
wala
Wala lang, naikwento ko lang din kasi parang puro kain lang din talaga yung alam kong gawin ngayon. Pagkatapos kang hugasan tong malalaking kaldero nga na to, hinugasan ko na rin yung mga plato sa lababo. Nagwalis na rin nga ako dito sa kwarto ko, pati na rin nga sa labas.
mag
Alas onse na rin nga nakarating sila Geraldine galing nga ng Biñan.
pas
Forward na nga to, bandang hapon nga nagluto na nga si Carlos ng pares.
nakakat
Tuwa nga kasi one time, pinagluto nga ni Carlos si Geraldine ng pares.
panay
Nga yung tanong niya kung ano yung nga yung gagawin, tawa nga kami ng tawa kasi siya yung nagturo kay Carlos magluto nga nito. Siya na nga, medyo nawawala na nga siya ng confidence sa lasa kasi nga mas masarap nga raw magluto si Carlos.
nung to.
Sabi ko nga sa kanya, panlasa niya lang naman yun kasi pag tinitikman ko nga, parehas lang naman ang lasa nga ng luto nga nila.
Sabi magkapare pagkat
Tapos nga lahat maihanda, lahat nga ng ititinda, umalis na rin nga si Carlos, pumunta na rin siya doon sa may pwesto niya.
so alam nyo ba
Dahil kilalang kilala nga yung Diwata Pares Overload.
may mga
Customer nga na nagtatanong nga daw sa kanya kung meron daw siyang Pares Overload. Iba rin kasi talaga yung gamit naming karne, baka kasi yung gamit nga namin.
hindi nga
Katulad nung kay Diwata nga na baboy nga. Meron din kasing mga suki si Carlos na Muslim, kaya ayun.
meron kaya pwede
Pambip lang din talaga kami. Hindi din naman siyang gawing overload. Soft drinks lang naman talaga kasi ang idadagdag doon.
plus nga mag
Unlimited ng kanin pero kailangan syempre yung price nga magdadagdag din.
kasi
fifty-five lang din naman yung order nga sa amin with rice na yun.
so yun
Kahit saan talaga kasi talagang hinahanap na nga yung Diwata Pares Overload.
talagang
Talagang yung gusto ng tao ngayon ay nakaset na.
gusto ko na
Ring isingit yung sa biryani nga namin.
pas
Pasensya na ulit sa mga hindi madeliveran, lalo na nga kapag ka highway.
kasi
E-bike lang din yung gamit naming pang-deliver.
meron na rin
Akong nakausap na pupwestuhan, yun nga lang kasi hanggang ngayon waiting pa din talaga kami.
so
Ayun nga, kinagabihan nga naglaba ko kasi natambak na rin yung labahan ko din.
then yung
Pusa nga naming si Molly, nangungulit nga siya at hiniga-higaan yung unan kong lalabhan.
so yun
Nga, ang cute-cute nga nitong pusa nga na to.
may dumi
Pa nga siya sa mukha kasi nga kung saan saan naglululusot. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!